Magandang araw po sa ating lahat. Ah, ako po ang inyong lingkod, Anthony Chua Dahili. Sa video po ito, ang tatalakayin po natin ay tungkol po sa kinakailangan bang full-time ang trabaho ng mga miyembro ng Lupon. So again, kinakailangan bang full-time ang trabaho ng mga miyembro ng Lupon? So ito po, hindi po kinakailangan full-time ang trabaho ng mga miyembro ng Lupong Tagapamayapa ayon po sa batas. Ang mga miyembro ng Lupon ay maaaring magpatuloy sa kanilang mga personal na gawain o propesyon habang nagsisilbi sa Lupon. Gayunpaman, inaasahan sa magiging handa sila sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin tuwing kinakailangan, lalo na sa pagdalo sa mga pagpupulong, pagdinig ng mga kaso, at pagsasagawa ng mga proseso sa pag-aayos ng alitan sa barangay. So yun po ang ating uh, tinatalakay po sa video ito na kung kinakailangan bang full-time ang trabaho ng mga miyembro ng Lupon. So once again, I am Anthony Chua Dahili, known as Stillton po dito sa social media. And of course, kung may katanungan po kayo, uh, maaari po kayo mag-direct message po sa akin or pwede po kayo mag-comment down below po dyan sa uh, video pong ito para po maisagot po natin ng maayos ayon po sa aking kaalaman. At saka, lagi ko pong sinasabi sa inyo, kung gusto po ninyong karagdagan po ng uh, informasyon at kaalaman po tungkol po sa Katarungang Pambarangay, ay maaari po kayong bumisita po dyan sa malapit po ninyong opisina sa D I L G or yung mga naka-assign ng M L G O po dyan sa inyong uh, in every municipality po. So, once again, I am Anthony Chua Dahili, known as Stillton po dito sa social media at saka lagi pong uh, nag-a-advocate ng karagdagang uh, kaalaman po sa Katarungang Pambarangay po dyan po sa ating uh, mga kapatid po natin barangay officials at lalong-lalo na po dyan po sa uh, constituents po natin dyan po sa ating uh, in every barangay po. So, magandang araw po sa ating lahat at don't forget to follow, like, and share this video. Maraming salamat po.